What's up mga ka-adventures? Core Adventure here. Oo mga ka-adventures, meron tayo ngayong sisimulang bagong adventure. Dala-dala ko nga pala yung mahiwagang box na yan mga ka-adventures para lalagyan ng ating pangunguhain ngayong gabi. Oo mga ka-adventures, matagal na matagal ko na itong pinaplano kasi naiinis na talaga ako sa mga nilalang na to. Sa mga nakakakilala kung ano ito, comment lang dyan sa baba. Hindi yan yon mga ka-adventures. Alam kong alam nyo yan. Kung ano yan mga ka-adventures, comment nyo lang kung ano yan. Kasi dito sa amin, tinatawag yung sunggaki or sowaki mga ka-adventures. Napakasarap niyan. Lalo na't pag may bahaw. Yung sinasabi nilang bahaw. Pwede namang magluto ng mainit na kanin. Ba't bahaw pa? <laughs> Oo mga ka-adventures. At hindi rin yan yung kukunin ko. Ang tawag nga pala niyan mga ka-adventures ay ito. Napakarami niyan mga ka-adventures, pero binubidyo-bidyo ko lang yan. Oo. Dahil wala akong sabay. At isa pa, napakaliliit ng mga yan. <laughs> Oo mga ka-adventures. Di, masarap naman kainin yan, pero matrabaho, meron niyang tinik, tatlong tinik at napakasakit. Matatawag mo talaga ang lahat ng iyong mga kanunuan pag ikaw ay natusok niyan mga ka-adventures. So, ito pa. Ah, sunggaki. Yan mga ka-adventures, kinukuha ko na lang yung mga sunggaki na yan mga ka-adventures kasi wala akong ibang kukunin dyan sa dagat na yan. Sunggaki lang at saka itong ating kukunin na misteryosong isang tawag dito, DAPHUG. Oo, yan mga ka-adventures. Dito sa amin tinatawag yung DAPHUG. Oo mga ka-adventures, parang stars na merong nine tails. Oo, parang Q B ano, <laughs> nine tails. Tara, tara, no? Parang Naruto. Yun, bumaba pa yun mga ka-adventures kasi yung pangsipit ko na pangsipit ng barbecue ng manok. Yan, yan, yan. Yan yung mahiwagang sipit ko mga ka-adventures. At alam niyo ba mga ka-adventures, napakakulit ng nine tails na yan. Oo, kasi natatakot rin ako niyan mga ka-adventures. Baka matusok yung ka-adventures mo ngayon. Oo mga ka-adventures, nakakatakot yan. Oo mga ka-adventures, napakasakit makatusok yan. Sus, hindi lang sa tusok mga ka-adventures. Isa pa, para bang mauubos yung laman ng iyong kamay pag natusok ka niyan or paa. Oo mga ka-adventures, napakasakit na makatusok niyan. Sa mga nakakaalam kung gaano kasakit ito makatusok, please comment naman dyan sa baba. Oo, yan mga ka-adventures, dalawa, tatlo na ba yan nahuli ko dyan? Oo, kini-, kinakatkat ko lang mga ka-adventures kasi gusto ko talaga napakarami ng kukunin ko. Ang problema lang yan mga ka-adventures, yung mahiwagang box ko, ang liit lang pala ng karga. <laughs> Oo, bumili pa ako ng dalawang battery. Alam mo ba magkano mga ka-adventures yung battery dito? Yung, yung Maxell na red. Oo, dito, forty-five ang isa niyan. Tapos dalawa pa yung, kinu- yung dinala ko. O, oo mga ka-adventures. Pero isa pa dyan, yan, yun, yung isda na yun mga ka-adventures. Kasi umaaligid eh, kinuha ko na lang. Pero sa totoo lang mga ka-adventures, kunti lang talaga yan nakuha ko na isda niyan. Kasi yan yung pinagkukuha ko, yung mga yan. Yung daphag, oo. Mga ka-adventures, hindi po yan nakakain ha. Baka mayroon makakita yan tapos kinain nyo. Huwag tapakan, babala kasi masakit. <laughs> Oo mga ka-adventures, napakasakit niyan. At isa pa niyan mga ka-adventures, peste rin yan, yung, yung isang yan. Kasi dumidikit yan sa bato, tapos kinakain niya yung semilya ng isda. At isa pa, sinisira niya yung bato. Oo mga ka-adventures, imbis na maganda yung bato, puputi. At napakaputi mga ka-adventures. Dahil sa puti niya, aakalain mong patay na yung bato at hindi mo talaga aakalain, mamamatay talaga yung bato pag madapuan ng isang yan. Alam niyo ba mga ka-adventures kung ga- gaano karami yung itlog niyan? At gaano karami yan dyan sa dagat? Tapos walang nangunguha. Di ako na lang. Oo mga ka-adventures, konting tulong na rin yan. Pag tayo nag-garden, di ba mayroong mga ano, mga damo-damo, kinukuha natin, binubunot natin. Pero ma- mayroong mga peste, ini-spray natin. Hanap buhay ito mga ka-adventures ng nasa dagat mga ka-adventures. Pero walang kumukuha. Oo, walang kumukuha niyan mga ka-adventures. Yung mga daphag, oo. Sa, sa tingin niyo mga ka-adventures, gaano kaya nakakatulong tong ginagawa ko mga ka-adventures? Dito sa gabing to mga ka-adventures, habang kinukuha ko tong mga daphag na ito, na isip-isip ko rin na siguro pag meron lang sana akong sasakyan na malaki-laki, <laughs> oo, nakukunin ko lahat ng mga to. Kaso lang mga ka-adventures, yung ka-adventure mo nga kasi, wala po kasi akong pera pangbili ng sasakyan. Sa totoo lang mga ka-adventures, tong box-box na mahiwagang box na yun, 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 yun lang talaga <laughs> yung dinala ko kasi wala talaga akong malalagyan. Hindi kasi yan pwede sa isang lalagyan na katulad niyang bote-bote na dinadala ko, yung, yung bang may pukot, hindi pwede yan dyan mga ka-adventures kasi pag natitreten siya, pinapakawalan niya yung, yung ano niya, yung dugo niya. Eh, yung dugo niya mga ka-adventures, dyan din nanggagaling yung mga similya niya. Di ba nakakatakot mga ka-adventures? Yung bang parang sa kasabihan na, sige, sige, patayin mo ko at lalo akong dadami. Yan mismo yun mga ka-adventures. Pag sinugatan mo yung sangyan or pinatay mo lang siya dyan sa tubig, yung kanyang dugo, Libo-libo yung dugo niya mga ka-adventures. Pag nakakita kayo niyan, wag na wag niyong papatayin kasi mas lalong dadami yan. Trivia yan mga ka-adventures ha. Oo. Dapat ang lalagyan mo dyan, yan, kita niyo yung mga sabaw-sabaw na yan. Yan, pag napunta yan sa dagat, pag nabalik yan sa dagat, anak ko, sakit sa ulo yan mga ka-adventures. Ang magandang corals natin, papangit. Oo mga ka-adventures. At yan pa naman yung dinala ng Miss Bantayan natin. Shout out nga pala sa Miss Bantayan na sumali sa pageant. Oo, yung corals mo, pag dinapuan nitong isang to, nine tails na to, nako, patay ang corals mo, die. <laughs> Oo. Nga pala mga ka-adventures, hindi to sponsored. Sariling ano lang to mga ka-adventures. Grabe mga ka-adventures, napakarami niyan, nakapeste, naka, nakaka-fieste yan mga ka-adventures, siyang sang yan. Oo, yung mga daphag na yan mga ka-adventures, kinakain niya yun yung bato. Hindi lang bato, pati yung mga ano, yung mag- magagandang corals, yung green, violet, yung basta mga ka-adventures. Isang beses mga ka-adventures, bibid, pupunta ako ng dagat, ipapakita ko sa iyo, sa inyo kung gaano kapangit ang dagat natin dito na pinagmamalaki natin sa mga turista. Kaso lang mga ka-adventures, nasisira dahil sa mga yan at saka sa mga maninisid or kapwa nating mga mananagat na, oo, yun mga ka-adventures, kulang sa seminar ba? Oo. Binabaliktad yung bato, gumagamit ng chlorine, cyanide, yun mga ka-adventures. Kuha ng kusing-kusing, pero yung gasto mga ka-adventures, grabe. Sira, meron pang mga lukob, napaka, napaka ano mga ka-adventures. Daming problema ng dagat natin dito sa Bantayan Island, oo mga ka-adventures. Pero pag titingnan mo lang sa, sa itaas, napakaganda, nakakahumaling, oo mga ka-adventures. Pero pag sinisid mo yan mga ka-adventures, sa totoo lang, oo, maraming problema yung dagat natin. Shout out nga pala sa mga naninira ng dagat, gumagamit ng chlorine, ng pagbungkal ng mga bato. Nako, ang dami, oo. Na, basta, nakakasakit sa damdamin mga ka-adventures. Sa mga walang damdamin dyan, shout out nga pala sa inyo. <laughs> Oo mga ka-adventures, inaaliw ko lang tong video na to mga ka-adventures kasi nakaka-stress pag tiningnan mo yung dagat, lalo na nature lover ka, katulad ko, oo. Oo, grabe mga ka-adventures. Alam nyo yan kung ano yun, dinampot ko yun mga ka-adventures, lapas yun. Eh, gumagapang lang naman yan sa bato. Pero ang iba mga ka-adventures, lalo na pag yung sumisisid sa umaga, oo, yun, binubungkal nila ang mga bato mga ka-adventures para lang doon. Yun lang mga ka-adventures sa video na to. Shout out nga pala dyan sa kaibigan natin na si uh, Arnel James, oo, na kasama ko dyan.
Oo, yun. Shout out nga pala, Pugi. <laughs> Oo, mga ka-adventures. Dami ng kuha niya mga ka-adventures yan. Magaling na mangingisda yan mga ka-adventures. Tapos, estudyante pa yan. Oo. Yan, tinulungan niya ako magtapon yan sa dagat mga ka-adventures. Ah, sa da- hindi ko yan tinapon sa dagat ha. Magtapon yan sa dun, sa may bato. Dun sa itaas ay hindi naaabot ng tubig. Doon ko yan ilalagay mga ka-adventures para yung similya niya hindi na lalong mas dadami pa. Pag sa mga nakakita nga pala nito ng isang daphag mga ka-adventures, huwag niyong patayin, huwag niyong saktan, saktan o ano ng bato. Hayaan niyo mga ka-adventures, dadamputin ko silang lahat para sa inyo. <laughs> Oo mga ka-adventures, ah, advocate ko to mga ka-adventures na balang araw itong mga corals na maga, mga magaganda na to i makikita pa ng ating mga anak. Oo, mga ka-adventures. Kasi pag hinayaan natin to sila, sila yung maghahari dyan sa dagat natin at tayo maging kawawa. Oo, mga ka-adventures. Marami-rami rin yun mga ka-adventures. Sa totoo lang mga ka-adventures, dahil nine tails yan, nine lang rin dang nakuha ko. <laughs> Kasi mga ka-adventures, nalulunod na yung mahiwagang box ko. Oo. Ewan ko dyan sa box na yan, ang liit ng karga. Kung meron lang sanang sasakyan, ano, mas marami pa sana makukuha. Oo, sa totoo lang mga ka-adventures. Pwede rin naman hindi yan ano, uh, ihaahon. Sasaksakan lang ng ano, pangpatay. Suka daw mga ka-adventures, yung vinegar. Oo. Yan yung i-inject lang sa kanya para ano, mamamatay na yan na hindi siya dadami. O, shout out nga pala rin sa isa kong kaibigan dyan na si Dario. Mabigatin yan mga ka-adventures. Napakasipag yan mga ka-adventures si Dario. Oh. Daming kuha niyan mga ka-adventures. So, ulitaw pa yan mga ka-adventures. <laughs> Si paring Dario. Oh. At ito sa isang kong kasama ko naman. Pero hindi kami nagsama. Nag, nag-ano lang kami dyan. Habang sumisisid ako doon kanina, ako lang doon mag-isa. Ang dilim. <laughs> Oo, mga ka-adventures. Yan sila, doon na sila sa unahan. Hindi ako nakasabay sa kanila kasi hindi, wala rin naman akong plano manguha ng ano, ng mga isda, yung mga ganyan. Noon, na, nanguha lang ako kanina, <laughs> na ano ako eh, na, na tawag dito, parang nagandahan ako panain yung maliit na yon. Kaya yun lang yan rin na nakuha ko eh. Ah, sa bagay mga ka-adventures, ito rin si ano, paring G R. O, mga ka-adventures natin yan mga ka-adventures kasi daming kuha niya mga ka-adventures. Oo, dami rin yung kuha niya. Yan, pinakita niya sa atin yun. Meron pang ano, uh, kasag, mga isda, napupula, napupula na mga, ka, mga isda, mga ka-adventures. Yan mga ka-adventures, pag mawala yung mga yung mga mag- magagandang corals, wala na rin titirahan niyang isda natin mga ka-adventures.